Sa University of the Philippines, may isang tradisyong hindi mo basta-basta makakalimutan. Ito ang tinatawag na Oblation Run. Tuwing Disyembre, humahayo ang ilang miyembro ng Alpha Phi Omega fraternity. Walang saplot, tanging maskara lamang ang suot. Hindi ito para magpasikat, ito ay isang protesta. Nagsimula ito noong 1977 sa ilalim ng batas militar. Isa itong matapang na tugon sa pagbabawal ipalabas ang mga pelikulang nagtatalakay sa mga pagsikil sa karapatang pantao. Simula noon, taon-taon nilang iniaalay ang kanilang katawan bilang simbolo ng kalayaan, ng katarungan, at minsan ng pagkundina sa katiwalian ng lipunan. Hindi na ito basta aktibismo, naging atraksyon na rin sa unibersidad. Dinadayo ng mga tao, sinusubaybayan ng media. Lahat gustong masilayan ang hubad na katotohanan. Para sa bayan. Sa mata ng iba, ito'y kabaliwan. Pero sa puso ng mga tumatakbo, isa itong sakripisyo at panawagan, isang paalala. Walang dangal kung walang kalayaan. Katulad ng mismong oblation, isang lalaking nakahubad, nakataas ang mga kamay. Isang paalala na ang tunay na paglilingkod sa bayan ay walang takot, walang saplot, at buong buo. Pero ang inaabangan ng lahat, busog ang mata ng karamihan. Nasaksihan mo na ba ang event na to? O ngayon mo lang nalaman? Mag-like at subscribe. O, di ba? Dani mo nang alam.